Si Miguel ay isang mag-aaral sa ika-4 na baitang. Mayroon siyang karapatan na makapag-aral sa isang pampublikong paaralan. Subalit na pumasok ng maaga at makinig sa kanyang guro, mas gusto niyang maglaro ng mobile games at laging lumiliban sa klase. Isang araw, nagbigay ng pagsusulit si Yeng Santos, ngunit hindi nakasagot ng maayos si Miguel dahil hindi siya nag-aral. Nalaman din ito ng kanyang mga magulang, kaya kinausap siya ng kanyang ama. "Anak, alam mo ba na ang karapatan mo ay kaakibat na tungkulin? Dapat mong pagsikapan ang iyong pag-aaral upang magkaroon ng magandang kinabukasan." Dahil sa sinabi ng kanyang ama, napagtanto ni Miguel na hindi sapat ang magkaroon lamang ng karapatan sa edukasyon. Kailangan din niyang tuparin ang kanyang tungkulin bilang isang mag-aaral sa pamamagitan ng pagsisikap at pagiging masipag sa klase. Simula noon, nagbago si Miguel. Nag-aral siya ng mabuti, sumunod sa guro at natutong balansehin ang paglalaro at pag-aaral. Sa huli, natutunan niyang ang bawat karapatan ay may kaakibat na tungkulin.